Sa video na ito ay mas makikilala niyo pa ng lubusan ang nag-iisang treasure trove of information na si Tommy Abuel. Malalaman niyo rin sa video na ito ang kanyang biography o lifestyle, ano kaya ang ilang kondisyon sa kalusugan ang dinanas niya, ano rin kaya ang kanyang mga natutunan sa showbiz, bakit hindi niya itinuloy ang kaniyang pagiging isang abogado, kung kailan at saan siya nagsimula sa kanyang karera, at masisilip niyo rin dito ang ilan sa kanyang mga naipundar. Ang isang kilalang aktor, radio drama talent, singer at lawyer na si Tomas Rosales Abuel Jr. o mas kilala siya bilang Tommy Abuel ay ipinanganak siya noong Setyembre 16, 1942 sa Tayabas, Quezon. Siya ay lumaki sa Lucban, Quezon, pero siya ay naninirahan sa Provident Village sa Marikina City, Metro Manila. Ang kanyang mga magulang ay sina Tomas Abuel Sr. na isang principal sa isang high school sa kanilang lugar sa Lucban noong 1960s, at ang kaniyang ina naman ay si Angelina Rosales Abuel. Siya ay may nag-iisang kapatid na babae na si Norma Rosales Abuel. Sa elementarya ay nag-aral siya sa kanilang lugar sa Lucban, Quezon, sa high school ay nag-aral siya sa Lucban Academy, at sa kolehiyo naman ay sa Ateneo de Manila University at nag-graduate ng law. Kilala ang pamilya ni Tommy sa Lucban dahil meron silang farm doon. Hindi lamang siya magaling na aktor sa entablado at sa pelikula. Siya ay isa ring mahusay na abogado sa totoong buhay. Ngunit dahil sa pagpasok niya sa showbiz ay hindi na niya na-practice ang kaniyang pagiging isang abogado. Tungkol naman sa kanyang asawa, hindi niya ito ipinakilala sa publiko gayon din ang kanyang mga anak dahil isa siyang napakapribadong tao pagdating sa personal na buhay. Alam niyo ba, mga Meg, na sa mahigit 5 dekada niya sa industriya, siya ay tinitingala hindi lamang bilang aktor, kundi bilang isang huwaran sa kababaang loob, dedikasyon at respeto sa sining ng pag-arte. Bukod sa kanyang galing sa harap ng kamera, palagi rin siyang kinikilala sa pagiging mapagpakumbaba sa likod nito. At siya ay hindi masyadong aktibo sa social media at nananatiling tradisyonal sa kanyang estilo. Kilala rin siya sa pagiging maingat sa kalusugan, simple lang siya kung kumain at iniiwasan niya ang mga bisyo. Paborito niyang kainin ang mga green leafy tulad ng kangkong, alugbati at pechay, habang ang mga prutas naman na gusto niya ay saging, mansanas at papaya. Regular din sa kanyang pagkain ang brown rice, oatmeal at quinoa, at mas pinipili niya ang isda, tokwa at minsan ay manok na walang balat.
Hanggat maaari ay umiiwas siya sa matatamis, mamantika, maalat at red meat. Tuwing Kapaskuhan, ang paborito niyang awitin ay ang White Christmas, ang kanyang zodiac sign ay Virgo, at siya ay may taas na 5 talampakan at 8 pulgada. Ang aktor at commercial model na si Luis Abuel ay kamag-anak niya, ngunit hindi sila direktang magkadugo gaya ng mag-ama o maglolo, kundi pangalawang pinsan ng lolo ni Tommy si Luis. Siya ay tahimik lamang at ang natutunan niya sa showbiz ay una, keep your mouth shut dahil hindi mo alam kung papaano lilipat o lilipad yung sinabi mo. At ang pangalawa ay don't trust anyone dahil sa huli, matutuklasan mong ikaw lang pala ang palaging nandyan para sa sarili mo. Sa kabila ng kanyang edad, nananatiling matalas ang kanyang memorya lalo na pagdating sa pagmememorya ng mga linya. Sabi niya sa isang panayam, ang most important thing sa pag-arte ay kailangan mong magkaroon ng good memory. Dahil kung hindi o kapag nahihirapan kang tandaan ang mga linya mo ay magdalawang isip ang producer na kunin ka. Sumubok pumasok noon si Tommy sa larangan ng politika sa lalawigan ng Quezon, pero hindi siya pinalad. At walang epek sa kanya ang kanyang pagkatalo dahil sa ugali niya na matalo man o manalo ay okay lang sa kanya. Noong 2020, isa si Tommy Abuel sa mga naapektuhan ng bagyong Ulysses na nagdulot ng matinding pagbaha sa kanilang subdivision sa Marikina na umaabot hanggang bubong ang taas ng tubig. Hindi ito ang unang pagkakataon dahil noong 2009, naranasan na rin nila ang matinding pagbaha dulot naman ng bagyong Ondoy. Dahil na rin sa kanyang edad, dumanas si Tommy ng ilang kondisyon sa kalusugan. Isa na rito ang gallstone at na-diagnose rin siya na may osteoarthritis sa kanyang kanang tuhod. Ayon sa kanya, ito na ngayon ang pangunahing dahilan ng kanyang pisikal na limitasyon na nakaaapekto ito sa kanyang paglakad at malalaking galaw. Isa sa mga taong lubos niyang pinahahalagahan ay si Danny Zialcita dahil ang mga pelikula ni Danny Zialcita ang naglapit sa kanya sa puso ng masa o nakilala siya ng mas nakararami. Kabilang sa mga pelikula ni Direk Danny Zialcita na kasama si Tommy ay ang Lalaki Babae Kami, Karma, T-Bird at Ako, Gaano Kadalas ang Minsan, To Love Again, Palabra de Honor, May Lamok sa Loob ng Kulambo, Lalakwe, Bakit Manipis ang Ulap, Heartache City at Always and Forever. Malaki rin ang naging impluwensya sa kanyang karera ng mga direktor na sina Lino Brocka at Ishmael Bernal na parehong kinikilalang haligi ng Philippine cinema. Ang nakatrabaho niya na big stars at icons sa local showbiz ay sina Nora Aunor, Vilma Santos, Chanda Romero, Gloria Diaz na naging mga leading lady niya noong panahong iyon. At isa din siyang singer kung saan nagkaroon siya ng dalawang single na pinamagatang Today at I'll Catch the Sun.
Ang kanyang unang hakbang sa mundo ng showbiz ay hindi agad sa magagarang kamera ng pelikula, kundi sa banal na tanghalan ng teatro, isang lugar kung saan hinuhubog ang damdamin, disiplina at sining sa pinakamataas nitong anyo. Nagsimula siya bilang isang stage actor noong late 1960s sa mga dulang itinanghal ng mga respetadong samahan sa teatro tulad ng Repertory Philippines. Dito niya unang ipinamalas ang kanyang malaalon ngunit matatag na tinig at isang presensyang hindi mo basta malilimutan, isang lakas na tahimik ngunit damang-dama, isang lakas na bunga ng malalim na pagkaunawa sa bawat karakter na kanyang ginagampanan. Dahil sa kanyang galing, siya ay nakatanggap ng Aliw Award for Best Stage Actor for 3 consecutive years. Ang kanyang mga naging memorable theater roles ay ang mga stage plays na Antigone, The Glass Menagerie, Othello, The Chinese Wall, Mga Ibong Mandaragit, Anak ng Araw, Kawawang Warat, Romeo at Julieta, Ang Tao, Andres Bonifacio, Anak ng Bayan, Gregorio Aglipay, Aurelio Tolentino at Bombita. Naging parte rin siya ng Cancer Noli Me Tangere, El Filibusterismo, Florante at Laura, Madilim ang Gabi sa Luot at marami pang iba. Sa mga musicals naman ay ginawa niya ang Carousel, The King and I, West Side Story, The Sound of Music at Pippin. Para sa kanya, mahalagang huwag kalimutan ang entablado sapagkat dito siya tunay na nahasa bilang aktor. Kahit hindi ito ganoon kalaki ang kita, pinili pa rin niyang itaguyod ito upang magsilbing inspirasyon sa mga kabataang mahilig sa teatro. Taglay ni Tommy Abuel ang likas na talino at kahusayan sa pananalita na naging daan upang mapansin siya at maimbitahan sa mas malalaking proyekto sa larangan ng pelikulang Pilipino. Taong 1975, ginampanan niya ang papel ni Paul sa obra ni Lino Brocka na Maynila sa Mga Kuko ng Liwanag, isang pagganap na naging tulay sa kanyang matagumpay na karera sa pelikula. Kilala si Tommy bilang mapili sa mga ginagampanang papel at hindi siya basta-basta tumatanggap ng proyektong hindi tugma sa kanyang panlasa o prinsipyo. Pero sa bawat papel na kanyang ginampanan ay ibinigay niya ang kanyang buong puso. Sa kabila nito, nagkaroon na siya ng mahigit 119 na pelikula at palabas sa telebisyon. Ang ilan sa mga ito ay ang Crush Ko si Sir na kanyang unang pelikula, Nagalit ang Buwan sa Haba ng Gabi, Moral, Remembrance, Manila in the Claws of Light, Working Girls, Boy Negro, T-Bird at Ako kasama sina Nora Aunor at Vilma Santos, Bituing Walang Ningning kasama sina Sharon Cuneta at Cherie Gil, Itim kasama si Charo Santos at marami pang iba.
Sa loob ng halos 5 dekada, si Tommy Abuel ay naging haligi ng teleserye, drama anthology at family series, kung saan inihahain niya ang kanyang husay sa bawat papel tulad na lamang ng Marimar, Ang Dalawang Mrs. Real, Destined to Be Yours, Legal Wives, FPJ's Ang Probinsyano, Maalaala Mo Kaya, Ipaglaban Mo, Once Upon a Time, at sa kasalukuyan ay ang hit series na FPJ's Batang Quiapo kung saan siya ay gumanap bilang si Don Julio Montenegro. Ilan sa mga parangal sa pag-arte na kanyang natanggap ay mula sa mga pelikulang Maynila sa Kuko ng Liwanag kung saan ginawaran siya ng FAMAS Best Supporting Actor Award at Bukas May Pangarap kung saan naman siya tumanggap ng Catholic Mass Media Award for Best Supporting Actor. Sulit ang naging effort ni Tommy sa pelikulang Dagsin na ang ibig sabihin ay gravity sa wikang Ingles dahil tatlo ang Best Actor trophies na kanyang napanalunan. Ito ay mula sa Los Angeles Philippine International Film Festival, Los Angeles, USA, Cinemalaya Film Festival 2016 at European Philippine International Film Festival 2018, Florence, Italy. Pinarangalan rin bilang Film Ambassador si Tommy ng Film Development Council of the Philippines noong 2018. Alam naman natin na kilala ang pamilya ni Tommy sa Lucban dahil meron silang farm doon. Ngunit dahil napakapribado niyang tao, hindi niya ipinapakita sa publiko ang kanyang mga naipundar o mga ari-arian, kabilang na ang kanyang bahay, negosyo at mga sasakyan. Hanggang dito na lang muna, mga Meg. Thank you and God bless.